Alright, magandang magandang umaga ho sa inyong lahat mga kapatid. J D B po uli. Uh, pag-usapan natin ngayon itong uh, katiwalian, literal pong katiwalian, no, na kasi natutuklasan naman talaga ng ano ng uh, ng committee, ng Committee on Good Government. Eh, alam niyo ho ba na ito hong uh, pamimigay ng suhol, yan, kay Glo Mercado ha? Oh. Ay meron hong fifty-four percent base po diyan sa ano, base po diyan sa uh, survey ng Tangere. Ayan o. Oh, Tangere ho ang nag-survey. Okay, sabi rito, fifty-four percent ang naniniwala sa balita tungkol sa aligasyong tumatanggap ng twelve to fifteen K cash envelopes ang ilang opisyal ng DepEd sa pamumuno ni Puset. <laughs> Now, di ba? Ngayon, eh, meron na hong tatlo na mga nag-testify, nag, talagang corroborative po yung statements ng tatlong ito. They're pointing the same person, si Asec Fajarda, si Shine Fajarda, oh, na under naman din po ni V P Sara. Yari na, buto-buto, di ba? At itong mga to nga ay ayaw magpagsulputan sa mga patawag ng uh, patawag ng Kongreso. Now, ang pinag-uusapan po natin dito mga kabayan ay ang uh, confidential fund po na dumaan sa kamay ni Puset. Ayan, suma total po ito na six hundred twelve point five million pesos. five hundred from O V P, one hundred twelve point five million from DepEd. Ganyan ho kalaki ang uh, dito ho sa DepEd. Yan ho ang may problema. Ang budget po ng, ng Confi Funds ng DepEd was one hundred fifty million. Okay? Antindi. <laughs> Lagpas-lagpasan sa kalahati po ang sablay. Di ba? Kasi may, may guidelines po kasi ang paggamit ng Confi Funds. Hindi ito Confi na flexible at uh, per, parang uh, allowance mo. Eh, kaso ang trato nila is allowance nila ang confidential funds. That is why when she was, the first time that uh, V P Sara was asked during the Senate hearing about, this is about the budget uh, briefing eh, way back twenty twenty-three before uh, Imee Marcos and uh, Senator Risa Bebe. Diba? Sinabi niya na ginamit nila ang uh, pondo ng uh, confidential funds sa libreng sakay, tree planting, um, yung uh, sa S M M Es na mga ayuda para sa pang-startup ng kabuhayan, which is maganda naman, di ba? Tapos eh, Ano pa ba yung ibang ginamitan nila? Tree planting ako. Diba? Nabanggit ko na ba yun? Million trees. Yan. So, those were noble activities. I like those activities. But then again, meron po kasing tamang paggamit. May guidelines. Kasi ho, ang confidential funds ay inilaan ito para sa ah, peace and order. Di ba? Sa security natin. Halos kapareho po ng intelligence fund. Ang Confi funds ay pondong ibinibigay naman para sa layunin na yan. Ito'y nilalag binibigay po sa mga qualified private government entities. Okay? Kasi, di ba, military and then, uh, hindi pala private, civilian. Yan. Now, dahil po rito sa mga sumasabog sa mga pagmumukha nila na mga problema, aba, ang tanong ko nga, eh ano ho ang gagawin na nilang solusyon dito? Di ba? Oh. Ngayon, ito po ang solusyon dito ni Attorney Trixie Cruz Angeles. Dapat dito sa babaeng ito ay tuluyan na itong i-disbar ng Korte Suprema. Ano sabi niya ha? Ito na, ito na po yung pinag-uusapan sa live. Ayan. So they had the live streaming, no? Yes, I hope to see you there kung mag-live kayo. Yan. EDSA ang sagot. Sabi niya, tipon-tipon para, para ipanalangin ang bayan. EDSA ang sagot. Yan. November eighth, twenty twenty-four, Friday. This coming Friday, five P M na naman. Lintik na yan. Uh, kada na lamang Biyernes. Ito ho yan, sila Morales, dati kasama si Pebbles Cunanan, pero lumayas na sa kanila. Through the effort naman ito, nag-reach out sa kanila habang nagra-rant siya sa away nila ni Joey, eh, eto si Mike Cervera. So, bawas puwer, bawas puwersa sila. At eto si Attorney Trixie naman ngayon, to the rescue. Kasi wala na rin po si Harry Roque na, ano ho, na, hindi ko alam kung saan ang panig niya eh. Kasi sabi niya, laban ng, ng kasamaan, di ba? Sa kadiliman, gano'n. <laughs> So sila-sila hong mga demonyo ang naglalaban-laban pala. No? Ngayon, eto. So mag, mag-e-EDSA sila, people power sila, ganon. Well, tingnan nyo na lang ah, napakawawalang hiya. Imbis na hayaan nila, i-urge, imbis na pilitin nila si V P Sara na, ma'am, mainam pa ho, total kami supporters ninyo, nakasupport kami sa inyo. Kaya lang ho binabato kayo ng mga aligasyon, bakit hindi nyo po sagutin? Di ba? Manumpa kayo sa Kongreso, sagutin nyo yung mga tanong. O, abogada kayo, alam po ninyo who has the power of purse, di ba? At sino yung merong obligation, moral, moral obligation and constitutional obligation to conduct an in aid of uh, legislation na, na inquiry about the budget. Di ba? Kung wala, wala naman kayong tinatago, wala naman kayong maling ginawa, Eh wala hong dahilan para hindi nyo po ito sagutin. And again, kami po yung mga supporters ninyo na nananawagan sa inyo, di ba? Or personally, kausapin nila na sagutin nyo po at kami po ay tututok dito sa inyong pagsagot. Sisikapin namin na hindi po mamimislead ang publiko sa inyong isasagot. Di ba? Dapat ho ganon. Hindi yung uh, ano, inaaway si V P Sara, nabubuking na yung kanilang mga kap- di ba? Pag-amin na yan eh, Attorney Trixie, di ba? Pag, uh, it can be considered tantamount to admission on, on your end, guys, na naniniwala kayo na may problema sa pana, sa mga ahensya ng gobyernong hinawakan ni Sara, palagi na lang confidential funds, di ba? Kaya lang, hindi nyo lang matanggap yung, yung katotohanan kasi pinamukha natin nung ako ay nasa panig pa, nung kapanalig nyo pa ako, uh, bagamat ako'y independent, ay hindi ko naman kayo namimit noon, eh isa ang tono natin na perfect ang Duterte administration, papalit si V P Sara, magiging uh, susunod na presidente sa twenty twenty-eight. Yung ganon, di ba? <laughs> Kaya lang, bilang uh, sabihin natin, bilang mga uh, political vloggers, dapat ang layunin natin ay pangalagaan po ang interes ng ating bayan, hindi yung kukonsintihin natin yung ating uh, mga idol. Alam niyo, dapat pagkamali ay mali. Kapag tama ay palakpakan. Pag binanatan ay ipagtanggol. Di ba? Yun ho yung dapat na gawin natin sa tama. Pero, pero, importante po ang transparency, importante po ang katotohanan. Lalabas lamang yan kung siya po ay sasagot ng maayos. Hindi pa ba naman po ba kayo nagigising? Kahina-hinala na yung sobrang pagtanggi humarap ng buong O V P. Wala namang utos ang ating presidente na walang dadalo, hindi katulad ng ginawa ni Gloria Arroyo noon, hindi niya pinadadalo yung sa mga pagdinig ng Senado, yung kanya, yung kanyang mga mga secretaries noong panahon ni Duterte, hinarang niya yung uh, yung uh, D O H sa pagharap dito sa committee ni Gordon, sa sa I guess that's uh, that was the Blue Ribbon Committee, di ba? O yung issue ng Pharmally. Hmm. Ngayon, wala naman hong ganun. Kasi sabi ko nga sa inyo eh, nas, ah, naniniwala ako that uh, P B B M is behind all these investigations. Hindi po para, hindi, again, hindi ho para ay um, sirain o siraan ang mga Duterte. Bagkus para bigay, ibigay sa kanila ang due process na lagi naman nilang sinasabi na nasa Constitution natin ito, and due process is, is, is the right uh, guaranteed by the Constitution. Di ba? So, why not avail? Di ba?
Aba, ah, hangga't available ito, hangga't ah, ongoing yung mga hearings. O, hihintayin pa ba na makasuhan, maglabas pa ng ah, ng ah, committee report na nagsasuggest na sa D O J at saka sa Ombudsman to ah, sue the Vice President and former President Duterte, di ba? No. Tandaan nyo, wala pong immunity ang ating Vice President. Ang meron lang pong immunity under the Constitution, absolute immunity is the President of the Philippines at saka po ang mga mambabatas natin with limited immunity during po ng uh, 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 while the Congress, ay, for both houses, uh, in session sila. Ibig sabihin, uh, sa panahon ng kanilang pagtatrabaho, and then ang covered naman po ng immunity ay yung mga binitiwan nilang salita sa mga committee hearings in aid of legislations dapat, at saka dyan po sa mga ano sa kanilang mga privilege speeches po. Yan po ay covered po yan. Absolute immunity po ang ah, coverage nun. Oh. Di ba? <laughs> So yan eh ano yan eh kung talagang ano kung talagang ah, gusto ninyo nga ma-maintain kasi siyempre hab, hanggang habang hindi sumasagot yan, nag-iisip po ng marami, ang marami nating kababayan. Katunayan nga yan eh, di ba? Bumabagsak na yung ah, yung ah, performance ni Sara kasi wala naman trabaho talaga, di ba? Yung ah, trabaho niya nga talaga dapat eh manahimik, yun po yung ah, excellent na performance niya. Wala ho kasing mandatong binigay sa Vice President ang Constitution natin, 'di ba? Kasi para po lagi siyang updated sa kung ano ang ginagawa ng Pangulo from time to time, para pag siya na po ang humalili in case na kailanganin ng pagkakataon, hindi po siya mangangapa at tatanga-tanga, 'di ba? Alam niya, nga magagampanan niya. Wala na pong ah, transparent, ay wala na pong ah, transition period, shall I say. Oh, pag siya na po ang humalili. Ganun lang kasimple. Support nga ang sabi niya nung una, which is tama 'yon. 'Di ba? Hindi ho para maging ah, D S W D secretary ang style na ang katuwiran pa niya eh wala namang politiko ang may monopoly ng pagtulong sa kapwa. O di sige, tumulong ka. 'Di ba? <laughs> Tumulong ka, but not to the extent na kukuha ka pa ng pera ng taong bayan para gagamitin mo lang sariling kapakanan na ikaw yung makikilala, ikaw yung maki- mabibigyan ng credit. 'Di ba? Hayaan na ang ah, Office of the President ang gumanap niyan bilang tagapagpaganap. 'Di ba? Meron naman tayong ah, D S W D, let them do the job. Meron tayong Department of Health, let them do the job kung may mga problema, 'di ba? E di i-report ninyo sa Kongreso para magawa ng batas kung may kulang, 'di ba? Kung ah, kailangang invest i-investigate ito, 'di ba? Mga ganun. Ang bihira oh.
Well, <laughs> this very exciting, mga kababayan. <laughs> Every Friday, putragis na yan. Merong people power. Pero medyo siguro kakaiba ito eh. At uh, I would say dapat itong bantayan o dapat itong uh, tingnan. Hindi, wag ho kayo manood sa mga D D S vloggers ha, para wala silang kita. Manood ho kayo sa ano sa mainstream media na magbabalita kung may papansin. Kasi meron ho silang uh, inaasahang backup na isang malaking grupong pangrelihiyon. I'm not gonna mention the name, pero para hindi ho sila mag-react-react na magagalit, di ba? Yung ganon. Abangan po natin kasi I was thinking, I'm, I am actually uh, considering na ulitin po nila yung ginawa nila noon kay Gloria Arroyo. Di ba? During the uh, EDSA three, yung uh, failed EDSA, uh, EDSA three People Power. Na ako po ay kabilang doon. At ako ay nagulat nga ako kasi kakonti lang kami na nagtipon doon after Erap was arrested. Kakonti lang naman kami ron nagtipon-tipon sa EDSA. And then bigla kami dumami ng dumami. Kaya lang pagdating nga namin sa harap ng Malacanang, <laughs> siguro sa kalagitnaan po ng siege namin sa Malacanang, eh, pinull out yung mga tao nila. Nawala eh. Yung dami namin doon sa EDSA, nawala. Oh, pagdating doon, mga taga-Baseco na yung nakasama ko, mga taga, mga taga-Tondo, iba-ibang lugar sa Tondo ang naiwan nasa harap ng Malacanang. Hanggang sa na-disperse kami. Alright, pero tingnan ho natin kung ano yung kaya nilang gawin sa ngayon. Basta sa mga Marx loyalists, sa mga admin supporters na satisfied sa ginagawa ng Pangulo, eh, ipaglaban ho natin yan. Okay? Kung sa tingin ninyo, ganun yung that the president's doing good, ipaglaban po natin. Tapatan natin sila. When they come out on the streets, tapatan ho natin. Okay, yun lang yun, pinaka the best. Okay, thank you so much sa inyong lahat. Kita-kits ulit tayo.